Good morning, guys! Welcome to my vlog. So ngayon guys, maglulugaw ako guys. Pinaka-special na lugaw dito sa Middle East na tuwing Ramadan guys. So ito yung tinatawag na harees. Harees. So itong harees guys ay ano ito siya? Filled wheat. Yan, finest wheat. So ito yun siya guys. Ayan. Ito yung pinaka-special na lugaw tuwing Ramadan guys. So ayan siya guys, malambot na siya guys. So kakaibang lugaw ito guys, kakaibang nilugaw. Kasi special ito guys. Haluan ko ito ng karne. Ayan, karne na puro laman ito siya guys. Tinanggalan ko na siya ng mga fats-fats, mga buto-buto. So ngayon guys, malambot na yung lugaw ko guys. Ilagay ko yan dito sa ibabaw guys. Ayan. Yan ang pinaka-special na lugaw dito sa Middle East. Harees. Ayan ang ating harees for today guys. Hindi mawawala sa kanila itong special na lugaw guys. Tuwing Ramadan ito siya guys. Araw-araw ko ito siya niluluto. Ayan. Ito yung binubugsay-bugsay ko guys. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng bugsay. Basta kay bugsayon ako ni siya guys. Na parang magbugsay ba ng kung nakasakay tag bangka ba guys. So ayan. Ayan na siya guys. So ayan. Takpan ko siya guys hanggang maging soft ito siya guys. Then imamash natin.